Arestado sa magkakahiwalay na buy-bust operation sa Pangasinan ang anim na umano'y tulak ng droga. Nakumpiska sa mga suspek ang ilang pakete ng shabu at baril. Makibalita tayo kay Jasmine Gabriel ng GMA Dagupan.
Timbog ang tatlong umano'y tulak ng shabu sa magkahiwalay na operasyon ng mga pulis sa Bayambang, Pangasinan. Naaresto sa palengke sina Lea Landingin at Kimberly Magsano matapos mahulihan ng limang pakete ng shabu. Napag-alamang galing sila sa Dagupan City at dumayo sa bayan para umano magbenta ng shabu.
Yung saan yung mga buyers nila ay pinupuntahan talaga nila kasi kailangan din nila yung pera. So kahit saan mapunta ang mga yan, basta may mga buyers sila, pinupuntahan nila.
Nahuli rin si Jimmy Peralta na nagtutulak umano ng shabu sa Barangay Zone 1 sa parehong bayan. Tumanggi magbigay ng pahayag ang mga sospek. Nahuli rin ng mga tarang pulis ang numero unong drug personality sa bayan na si Jenny Peralta. Sa bisa ng search warrant, nahulihan ng sospek ng isang bulto ng shabu at isang baril sa kanyang bahay.
Hindi namin alam kung saan siya bumibili, pero meron kaming intel na kaya nga umalis po ng within the municipality at pupunta sa ibang mga bayan.
Sa Dagupan City, kalaboso ang mag-asawang Amercosin at Alisa Bagul matapos mahulihan ng illegal na droga sa buy-bust operation. Dalawang pakete ng shabu ang nakuha sa kanila. Itinanggi naman ito ng mga sospek.
RA 9165 ang isasampa nating kaso.
Selling possession.
Selling at possession ang posibleng may file natin sa kanila.
Jasmine Gabriel, Nagbabalita, Pilipinas.